So ayun mga kaagwanta, isang mapagpalang araw po sa ating lahat at another day, another fishing po tayo mga kaagwanta. So andito na po ako sa area at naglalangdad na po ako ng angkla at para makapagsimula na po tayo ng pag-uug-og o pangingisda mga kaagwanta. So bali nandito lang kami sa medyo malapit dahil sa kanina sobrang dilim ng kalangitan. Kaya ibig sabihin nun ay may posibilidad na lumakas ang alon at hangin mga kagwanta. So kaya dito lang muna kami sa malapit. Kung tawagin dito sa amin ay kanal mga kagwanta. So at kung bago pa lang po napadaan sa aking munting channel ay huwag mo naman po makalimutan na mag-subscribe, like at share ang aking video mga idol. Dahil kayo po ang inspirasyon ko kaya ako ay sinisipagan sa paggawa ng content mga kagwanta.
Yung panilim ng dagat dito sa laot ay talagang napakalaki. So delikadong lumakas ang alon at hangin mga kagwanta, kaya medyo malapit lang tayo dito sa tabi. Pero napakalalim pa rin ito kasi ito yung tinatawag na kanal mga kagwanta.
So dadagdagan ko pa ng nylon kasi parang kakapusin yung ating nakaladlad na pundo mga kaagwanta. Oo nga, kapos nga dahil lalagyan pa natin, habaan pa natin mga idol. So sobrang napakalalim. At ayun na, lumapat na yung ating pundo. So ito naman buya, ito yung gagamitin nating pinakantanda or marker na mayroon na po tayong pundo. At isa rin po ito para sa hindi po nakatapat yung ating pundo doon sa ating bangka. So para makalayo din po tayo dahil sasabitan po ng ating mga hooks yan or biwas mga kaagwanta. So bale doon ko lang ilalagay sa
hulihan ng ating bangka mga kaagwanta. Kumporme rin po sa agos kung pwede sa una or huli, kung basta kumporme po sa agos para hindi po tayo maglambid mga kaagwanta. Pasensya na po sa aking pagbo-voice over, medyo maingay po dahil po sa patak po ng ulan, maulan po ngayon mga kaagwanta. So ito naman pong buting hawak ko ay ito yung magiging pabigat ng ating mga hooks or biwas para makarating siya dun sa pinakailalim ng ating pangingisdaan mga kaagwanta. So ito yung ugog na gagamitin natin, ugog kung tawagin to sa amin mga kaagwanta, yung 240 hooks. So umpisahan ko na itong kadkadin para makahuli na rin po tayo ng isda mga kaagwanta. So maraming klase rin po na pwedeng mahuling isda dito, tulad po ng galunggong, lumahan, tulingan, hiwas, at saka po basta marami pa po, tonsoy, po yung mga kinikilaw, nahuhuli rin po dito mga kaagwanta. So at ito na mga kaagwanta, at natapos na nating kadkadin. So dudugsungan pa natin siya ng tustusan o isa pang nylon para mas umabot siya sa pinakailalim ng ating area mga kaagwanta. At itong buti na ito, ito yung magiging pabigat nitong isang dulo kapag meron na siyang huli mga kaagwanta. Bali, uugain lang natin ang ugain to sa tulad nga ng sim ng mga sinasabi ko na kapag may huli na ito, kusang lumulutang. Inilulutang niya yung mga hook tsaka yung buti na merong lamang buhangin mga kaagwanta. Ayun yung sign kapag lumutang na, ayun yung sign ng meron na tong huli mga kaagwanta.
So at dito mga kaagwanta ay nakapagpasibad na tayo. Kaya binabata ko na mga kaagwanta. Ito na, ganito lang huli itong mga isda na to. Ang nahuli pala natin dito, dalawang klase ng isda mga kaagwanta, lumahan at saka tonsoy mga kaagwanta, or tapulok or tamban. Ito yung mga nahuhuli natin mga kaagwanta. Sa tugpa natin ito.
So bali ibabalik ko dito kasi sinibad na rin yung kabilang dulo habang binabatak natin itong kabilang dulo mga kaagwanta. Kaya binabalik ko dahil may sibad na rin yung kabilang dulo, sinalubong na siya habang bumababa ano ito. At hindi pa rin natin nakuha lahat kaya dahil lumulutang na rin itong kabila, kaya ito na siya kung idiretso na ulit yung binabatak natin kanina mga kaagwanta. So magpe-play tayo ng hindi naka-fast forward. Tingnan natin kung para baka makuha nyo yung style kung paano binabatak mga kaagwanta.
So at ngayon nakatapos na itong kabilang buti naman ang ibababa natin mga kaagwanta. So para nagpalit sila ng kabilang dulo mga kaagwanta. So bali dire-diretso lang natin itong babatakin dahil habang binabatak natin itong huli, yung kabilang dulo sinisibad na rin mga kaagwanta. Kaya dire-diretso na natin itong babatakin. Medyo sulo lang po yung ating camera dahil dun sa araw mga kaagwanta.
So bali lalagay ko na muna yung unang pasibad natin doon sa styrofoam na may yelo para hindi po magbago yung pagka-presko ng isda mga kaagwanta. Ito yung unang pasibad natin. So bali marami rin po tayong hindi nakuha ng video sa ating mga pasibad. Kung gusto nyo pong matutunan ay mag-comment lang po kayo at ituturo ko sa inyo kung paano gawin at gamitin tong panghuli na to mga idol. Kung paano itali ang nylon dun sa hooks at kung paano lagyan ng kuting-kuting or pain mga kaagwanta. So comment lang po kayo at ituturo ko sa inyo at gagawa ko ng video tutorial mga kaagwanta. So doon ko na lang po ipapakita yung huli natin sa tabi kapag andun na tayo mga kaagwanta. So biyahe na po tayo. So ayun mga kaagwanta, at sa awa ng Diyos ay nakatabi na po tayo. So at dito ay titingnan na natin yung nahuli natin mga kaagwanta. So ito na po yung lahat-lahat ng nahuli natin kanina doon sa laot mga kaagwanta. Okay na rin po. Hindi naman po siya marami, pero kahit paano naman po ay makakapagbenta naman po tayo. Siguro mga 4 na kilo naman po siguro to.
So ayun mga idol, maraming maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta at nanonood sa aking mga vlog. Pa-like, share and subscribe naman po. At mas gana pa po ako mag-upload na mag-upload ng mga video mga kaagwanta. So yun lang po, ingat po tayong lahat at God bless.